So ito na yung mga manok natin dito mga ka-farmers. So dalawang breeding pen na nalagyan na natin ng mga manok. Dito ay yung mga abuhin natin. Ito, mga puti at saka itim, yung blackaustralorp. So dito naman sa kabila, medyo nabubuli pala yung mga uh, itim dito. Dahil mas dominante yung puti dahil magkakasama sila sa isang kulungan. Ito kasing mga itim ay dalawang kulungan o tatlong kulungan yung pinanggalingan nila, kaya hindi sila magkakasama nung lumaki. Kaya yung ibang itim dito ay nabubuli. So dito wala tayong nakikitang nagbubulihan sa mga manok na nandito. At ito pala mga ka-farmers, ginawan ko na ito ng pakainan dito sa labas. So nung una, gumawa ako nitong para lumabas lang yung kanilang ulo dito. At dito sila kakain sa labas para hindi na tayo papasok at mabubulabog yung mga manok natin doon sa loob. So yung tubig na lang yung nasa loob nila. So magpapakain tayo mas mabilis at hindi na sila mabubulabog. So ngayon, ito yung G M P natin na binibigay sa kanila. Ito, ang edad pala nito mga ka-farmers ay nasa five months pa lang yung mga manok na ito. Yung iba dyan ay nangingitlog na, yung iba ay hindi pa. So siguro pagdating ng six months doon na sila mangingitlog. So iba-iba talaga yung kanilang, especially itong mga heritage breed, uh, mostly sa mga five months to six months old na sila nangingitlog. Pero yan ay nagpapakasta na rin sila at malapit na rin niyang mangingitlog. So ito yung tinatawag na mga R T L. So yung R T L ay ready to lay na mga manok. So papakain muna tayo. So ayan mga ka-farmers, oh, ang gandang pagmasdan. So ang gandang pagmasdan yan mga ka-farmers na kumakain yung mga manok natin. So sa kanyang pamamaraan, hindi na sila mabubulabog dahil dito na tayo sa labas nagpapakain. At wala naman tayong nakagalang manok, kaya hindi tayo mamimiligro kung merong uh, sasali sa pagkain ng ating mga manok.
So ito mga ka-farmers, yung iba hindi makakain dahil nabubulit sa mga puti. So yun, merong pakainan doon, bibigyan na lang natin doon sa loob. So yung iba dito kakain at yung iba doon naman. So dito walang problema dahil lahat naman sila ay nakakain. So kasya lang talaga yung labing dalawa na manok dyan sa butas. So yung iba kapag busog na ay kusa naman silang uh, mawawala dyan, pupunta doon sa tubig at papalitan nung hindi pa nakakakain. So ito yung tubig, ito yung tubig inumin nila mga ka-farmers, sinabit lang natin dito para hindi na rin mahirapan tayong pumasok doon kasi nung una dyan nakalagay yung kanilang inuming tubig, pero para mas mabilis dito sa pintuan para di na tayo papasok, dito lang kukunin at papalitan. So ngayon, bibigyan mo muna natin ito at meron tayong nakitang mga itlog. So yan, ito yung pakainan dito. Lalagay lang tayo dyan para sa mga manok na hindi makakakain. So ito yung mga itlog mga ka-farmers. Dalawa yung nangitlog ngayong araw. So ayan, maliliit pa, pero goods na yan. So yan sila. So dito naman yung mga barred rock natin mga ka-farmers. Ayan, kumakain sila. So ito yung pangalawang araw nila dito. So yung iba nagsisettle na, pero yung iba meron pa ring mailap. Pero uh, malalaman din nila kung saan sila kakain at saka iinom ng tubig. Ito yung tubig nila. So dito na rin inilagay natin para hindi na mabubulabog yung mga manok natin. Alright. Barred Plymouth Rock. Ang ganda nilang pagmasdan, yung kulay din nila. So how much more mga ka-farmers kapag nagsimula na yung mangitlog. Yung lalaki na yung katawan nila, buon buo na. Ang gaganda ng tingnan. Alright. So bakit nga ba tinatawag na R T L yung mga manok na ah, hindi pa lang nangingitlog? So yun mga ka-farmers, ang term na R T L ay, ang meaning niyan is yung ready to lay na mga manok. So R is ready, ang T is to, ang L naman ay lay. So ready to lay na mga itlog, ready, ready to lay sa mga itlog. So usually mga ka-farmers, yung R T L talaga na term ay Usually ginagamit dun sa mga manok na yung puti, yung white leghorn or yung Lohmann white, yung mga makikita natin na merong binibentang mga itlog na puti. So, sa mga malalaking farm, usually talaga dun talaga ang term na yan na uh, na-apply. Pero sa mga heritage breed ay ginagamit na rin natin yan. So, uh, itong sa atin, ang ready to lay is nasa mga edad four to five months old talaga sila. At mag-start silang laying ng six months. Although meron namang mas maaga namang uh, nangingitlog mga ka-farmers, uh, katulad ng meron akong video noon or na vlog noon na merong uh, four months pa lang na manok natin pero white leghorn yon na merong cross ng barred rock. four months pa lang ang aga niyang nangitlog. So napakaganda nun mga ka-farmers dahil sa murang edad ay nangingitlog na sila. Hindi kagaya ng ibang mga lahi o breed ng manok na katulad ng mga Texas or yung mga native na mag-aantay pa tayo ng seven to eight, eight months bago sila mangitlog. So dito sa mga heritage breed at saka itong white leghorn, mas maaga silang nangingitlog. Sa mga white leghorn, um, yung pure ones ay meron talagang maaga ng itlog. So siguro twelve weeks yata. Mga nasa four, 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 four months meron ng uh, nagsa-start na mangitlog pero maliliit pa. So sa mga heritage breed, yung pure breed is nasa mga six months talaga. Yung five to six months talaga yung pangingitlog nila. So hindi magkapareho sa ibang lahi o breed ng mga manok. So yun mga ka-farmers, medyo marami tayong uh, na-produce ngayon na mga pullet. So ito ay magiging replacement na rin sa mga manok natin na yung nabenta na natin na mga breeders natin. So ito yung magiging replacement na mga manok. So gagawin nating mga breeders yung iba. So yung mga nagtatanong na uh, meron pa tayong binibenta. So sa ngayon wala pa. Pero uh, baka magbebenta din tayo ng pailan-ilan. Pero mostly gagawin nating breeders. So dahil yung iba din nating mga manok dito is mga matatanda na, so kailangan na nila ng replacement. Especially yung mga white leghorn natin nakakross sa barred rock na five years old na. Although ang ganda pa rin yung pangingitlog nila, pero kailangan na rin natin ng replacement sa kanila. So meron akong na-breed na pure na mga white leghorns. So yun ang gagamitin naman natin para makapag-produce ng crosses ng barred rock at saka white leghorn. So yun ang magiging anak nun is yun ang uh, magsisilbing replacement sa uh, white leghorn cross natin ng barred rock na five years old na. So yun mga ka-farmers, uh, mahirap din dahil Magastos talaga. So malulugi tayo sa ngayon dahil yung mga, ah, inaalagaan natin ay hindi pa nagpo-produce ng itlog. So wala pang return. So kailangan magantay pa tayo ng ilang buwan. Kapag mangitlog na sila lahat ay tsaka, ah, mababawi natin yung ating ginastos, ah, simula ng sisiw sila hanggang nangitlog. So ganyan sa pagpo-farming, ah, risky, magasto, pero, ah, normal lang talaga dun sa, uh, normal lang yun mga ka-farmers dito sa pagpo-farming. So balang araw, ah, pag maayos nating mapalaki yung mga manok natin at maganda yung pangingitlog nila, ay mababawi naman natin. So yung pagod at hirap natin, yung ginastos natin, kapag nagpo-produce lang sila ng magandang klaseng mga itlog at maibenta natin, so dun tayo makakabawi. So dun na ang ating, ah, ah, dun na natin malalaman kung magiging successful ba yung, ah, pag-aalaga natin sa ating mga alagang manok. Alright? Nga pala mga ka-farmers, maraming nagpapa-shoutout, so hindi ko na maiisa-isa. So baka sa ibang video ma-shoutout ko kayo. So sa mga, ah, solid na followers at subscribers natin na palaging nanonood at walang sawang nanonood, so maraming maraming salamat sa inyo at shoutout na rin sa mga ka-farmers natin dyan na palaging nanonood. So huwag kayong magsawang sumuporta at mag, ah, tingnan yung mga videos natin. So maraming maraming salamat talaga mga ka-farmers. Hanggang sa muli. Happy farming! Woo!